Hello mga parekoy. Ngayon ay pupunta kami sa fish pond.
Wow.
Halina't samahan nyo kami sa aming munting adventure. Ngayon pala ay nandito kami sa Simuay Seashore. Tignan mo nga ba naman ang ganda ng lugar na ito. Malapelikula, mga parekoy. At welcome na welcome kayong dumalaw dito pag may time at maligo. Kasama ko nga pala ang ating mga parekoy, na sila Sol, Ram at iba pa.
Wow!
Ngayon ay tatawid muna tayo gamit itong bangka ng parekoy natin.
Okay.
Tignan nyo nga ba naman, mga parekoy, pinagtatawanan pa nila ako dahil hindi daw ako marunong magsagwan. Pero akala lang nila yon, mga parekoy. Nakikita nyo ba itong parang isla na ito? Diyan po tayo pupunta. Dumating na tayo pero babalik din tayo para sunduin ang iba pa nating kasama. Ngayon, kompleto na tayo at pupunta na tayo papunta sa fish pond. Habang naglalakad kami ay nagkukwentuhan kami ng aking bayaw para hindi gaanong maramdaman ang pagod.
So nice.
Habang nagkukwentuhan, bigla akong napatingin sa niyugan at na ako'y babalik para sumubok dito. Ngayon, mga parekoy, andito na tayo sa fish pond. Tignan nyo, mga parekoy, napakalawak yung pagkukuhanan natin ng isda, mga parekoy, napakalawak at napakaganda ng fish pond na ito.
Nice.
Tignan nyo ang parekoy natin na si Sol, preparado ng manghuli ng isda.
Wow.
Tignan natin kung gaano karami ang makukuha sa unang tapon ng parekoy natin na si Sol.
Mga guys. Alak ko ay. Oh, mga guys.
Bangus ito? Bangus.
Marami-rami naman ang aming nahuli. Siyempre, hindi magpapatalo ang inyong parekoy. At eto ang resulta. Paki-like, share at follow ng aking page. Maraming salamat, mga parekoy.